Ang isang panoramic view ay nagpapakita ng isang nayon na nilamon ng apoy na may mga gusali na nasusunog at umaakyat ang usok, na nagpapahiwatig ng isang brutal na atake. Isang lalaki ang nakaluhod, desperadong nagmamakaawa para sa kanyang buhay sa isang hindi nakikitang umaatake, nagbubunyag na mayroon siyang asawa at mga anak. Isang nakamamanghang mahabang buhok na lalaki na may nagliliwanag na kulay ube na mga mata ang nagbigay ng isang brutal na palo na ipinahiwatig na nakamamatay na may dugo na tumalsik. Ang kamay ng lalaki ay bumagsak walang buhay na nababalutan ng dugo na nagpapahiwatig ng kanyang kamatayan. Ang mahabang buhok na lalaki na tinutukoy bilang Fist Demon ay dinidilaan ng dugo mula sa kanyang mga daliri na may isang masama na ekspresyon. Ipinaliwanag ng Fist Demon na pinatay niya ang buong nayon dahil nakagalit ito sa kanya, na nagsasabi na hindi dapat lumitaw ang biktima sa harap niya. Siya ay kinikilala bilang isang martial artist na malapit nang umabot sa Supreme Peak level. Ang isa pang lalaki na may isang katulad na masama na hitsura ay nagsabi sa Fist Demon na wala silang oras na sayangin, na hinihimok siya na gumalaw. Ang ikalawang lalaki na ito, na kinilala bilang Palm Demon, ay nagsasaad na kailangan nilang hanapin ang disciple ng Phantom Armor Tyrant King bago siya umabot sa Nung Clan. Siya rin ay inilarawan bilang isang martial artist na malapit nang umabot sa Supreme Peak level. Tinitiyak ni Palm Demon sa isang tao na ang disciple ay hindi pa nakarating sa Luyang, nag-aangkin na nakakuha sila ng magagandang sources habang naglalakad sa nasusunog na nayon at mga patay na katawan kasama ang kabilang lalaki. Ang eksena ay nagbubukas na may isang nagliliyab na background na nagpapahiwatig ng kahihinatnan ng isang malakas na atake o matindi na enerhiya. Si Luryang, Yanat, at dalawa pang lalaki ay nakaupo sa paligid ng isang apoy. Ang isang lalaki ay nagtuturo sa kanya sa direksyon sa Luyang, at sumang-ayon si Yanat na maglakbay magkasama, tinatamasa ang pakikasama. Nagre-reflect si Yanat na dapat ito ang katapusan ng nakakainis na mga tao pagkatapos niya at nagtataka tungkol sa tunay na disciple ng Phantom Armored Tyrant King, habang ang isang imahe ng malaking lalaki mula sa nakaraan ay galit na itinanggi ang pagiging disciple. Si Yanwi na naglalakad sa kagubatan ay biglang nakaramdam ng isang bagay at sumigaw ng, ah, habang ang mga tunog ng isang malayo na sigaw at malakas na impact ay gumagala sa hangin. Isang malakas na sumasabog na pula at dilaw na enerhiya na sinamahan ng matindi na sound effects ay nagpapahiwatig ng isang napakalaking impact o atake. Ang kahihinatnan ng isang mapangwasak na atake ay ipinapakita na may isang malaking crater sa landas sa kagubatan at sirang puno sa paligid nito na naglalabas ng usok. Si Yanet at ang dalawang lalaki na kasama niya ay nakaupo sa labi na may isang lalaki na umubo ng salamat sa pagligtas sa kanila at hinihimok ni Yanet sila na umalis dahil mapanganib ito.
Ang dalawang lalaki na dating kinilala bilang Fist Demon at Palm Demon ay lumitaw na may isang nagkomento na tama siya tungkol kay Yanet na hindi pa nakarating sa Luoyang at ang isa ay sumasang-ayon. Sumigaw si Yanet sa dalawang demonyo, mariing itinanggi na siya ang disciple ng Phantom Armor Tyrant King at inuutusan sila na bumalik na lang habang ang kanyang dalawang kasama ay tumakas sa likod niya. Ngumisi sina Fifth Demon at Palm Demon kay Yano, tinutukso ang kanyang pagtanggi at nagpapahayag ng pagdududa na nakikipag-usap siya sa kanila ng walang takot. Si Palm Demon na may isang masama na ngiti ay idineklara ang kanilang pagkakakilanlan kay Hien. Kami ang Fist Palm Twin Demons. Ipinaliwanag ng Narasayo na ang Fist Palm Twin Demons ay kilalang mga kontrabida mula sa nakaraang henerasyon, na kilala bilang brutal na mga bandido na pumatay ng walang dahilan. Inihayag pa ng Narasayo na ang Twin Demons ay naging publikong kaaway sa nakaraang Merm Generation, ngunit naiwasan ang paghuli gamit ang kanilang eksklusibo na Qigong techniques at abnormal na matalim na instincts. Ang dalawang demonyo ay nakatayo sa landas sa kagubatan na may isang nagsasaad na nagpaplano silang magpahinga hanggang sa umabot sa isang tiyak na antas. Kinumplito ni Palm Demon ang pag-iisip, inilalahad na nakarinig sila ng balita na mayroon si Yanet ng Heaven Ascension Elixir. Habang ang enerhiya ay nakakrackle sa paligid niya, si Yanet ay mabilis na inaiwasan ang isang paparating na atake ng isang sumusugod na kalaban, mahusay na gumagalaw paatras sa landas sa kagubatan. Si Yanet ay tinamaan ng isang malakas na puwersa, nagpapadala sa kanya na lumilipad paatras at bumangga sa isang puno, na nagdudulot sa kanya na sumigaw, K. Galit na sinasalakay ni Fist Demon si Yanet gamit ang isang madilim na kulay ube na enerhiya na atake, sumisigaw kay Palm Demon para sa paglansad ng isang sneak attack, duwag ka. Lihim na tinatasan ni Yanet ang sitwasyon, tanda na ang atake ay mabilis ngunit simple, at nakakagulat na nakikita ito bilang isang pagkakataon upang isara ang puwang. Si Yanet ay sumisimangot sa sakit, hawak ang kanyang dibdib, at iniisip na kung hindi dahil sa kanyang baluti, ang kanyang puso ay natanggal. Tinukso ni Palm Demon si Yanet, nagtatanong kung naisip niya na ang mga mahina ay maaaring basahin ang kanyang mabilis na mga galaw bago magpakawala ng isa pang atake. Nagkomento na si Yanet ay napakabukas, na nag-uudyok kay Yanet na mag-isip, shit. Si Palm Demon ay nagpakawala ng isang malakas na wide range attack na tinatawag na Ballistic Destruction Palm, nagpapadala ng isang malaking kulay ube na energy wave sa kagubatan. Nagpahayag si Palm Demon ng pagtataka na nagsasabing, ha, hulaan ko hindi ka ordinaryong bata, ha. Habang si Yanet ay nakatayo ng matatag, naglalabas ng isang malakas na asul na aura. Sina Fist Demon at Palm Demon ay sumulong patungo kay Yanet na may Palm Demon na nagpapahiwatig na tapusin nila ang laban ng mabilis at kinikilala ni Fist Demon si Yanet bilang interesante na biktima.
Nag-o-observe si Yanet sa kanyang mga kalaban, tinatasa na pareho sila ay nasa peak level at ang kanilang mga estilo ng pakikipaglaban ay humigit kumulang nakatumbas. Sumugod si Fist Demon kay Yanet na may isang malakas na madilim na atake habang si Yanet ay naghahanda sa kanyang sarili, napagtanto na walang silbi ang pagsisisi sa sitwasyon. Ngayon, si Fist Demon ay nagpakawala ng kanyang mapangwasak na Fatal Fist Technique, tinatamaan si Yanet na may isang nakatutok na pagsabog ng madilim na kulay ube na enerhiya. Napagtanto ni Yanet na hindi siya maaaring umiwas lang dahil si Palm Demon ay estratehikong naghahanap ng isang pagbubukas, sadyang nangunguna sa atake ni Fist Demon sa kabaligtaran na direksyon. Si Yanet ay nagpapatuloy na pag-aralan ang eksakto at hindi pamilyar na footwork ni Palm Demon, kinikilala ang koordinadong banta na ibinibigay nila. Si Fist Demon ay sasalakay na may kulay ube na enerhiya, iniisip na hindi siya gagawing tanga. Habang si Palm Demon ay nagpakawala ng kanyang Ballistic Destruction Palm, isang wide range na kulay ube na energy wave na patuloy na nagwawalis sa kagubatan. Si Yanet ay nahuli sa pinagsamang kulay ube na mga atake mula sa parehong Fist Demon at Palm Demon, nagre-react sa sabay-sabay na malakas na pag-atake. Galit na tiningnan ni Fist Demon, hiningi, sa tingin mo makakaligtas ka sa pamamagitan lamang ng pagtakbo sa likod ko. Si Fist Demon ay nagsasagawa ng Swift Snake Thrust, tinatamaan si Yanet, na sumisigaw mula sa impact. Ang kamay ni Fist Demon ay malapit kay Yanet's dibdib, nagdeklara, ito na ang katapusan mo. Sinaksak ni Palm Demon si Yanet na may isang nakatutok na kulay ube na atake ng enerhiya, naglalayon para sa isang critical blow. Isang matalim, mabilis na sound effect ang nagpapahiwatig ng isang matindi, mabilis na paggalaw o impact. Si Yanet ay sumasagot na may isang malakas na sipa, tinatamaan si Fist Demon na may asul na enerhiya, nagpapadala sa kanya na lumilipad at dumura ng dugo habang si Yano ay lumapag, sumisigaw, ang galing. Si Palm Demon ay nag-react sa pagkabigla at galit, sumisigaw, gago. Ano ang ginawa mo sa Fist Demon? Si Yano ay nakatayo sa ibabaw ng natatalo na Fist Demon, nagsasaad, hindi mo ba masabi na pinarurusahan kayo dahil gusto ninyong pumatay ng tao nang hindi nag-iisip ng dalawang beses? Si Palm Demon, galit, sumigaw, tumahimik. Habang ang nakakatakot na kulay ube na mga mata at enerhiya ay nakapaligid sa kanya, nagdeklara, puta ang Heaven Ascension Elixir. Dudurugin kita sa pinong alikabok. Si Palm Demon ay nagpakawala ng Ultimate Demolition Palm, isang napakalaking kulay ube na atake ng enerhiya na naghuhukay ng isang malalim na crater sa landas sa kagubatan na may Fist Demon na nakahiga pa rin sa loob nito.
Ngumisi si Palm Demon, naniniwala na si Yanet ay nawasak at tumawa. Kuko, paano ka naglakas loob na kumilos ng mayabang? Mukhang naging alikabok ka kasama ang Heaven Ascension Elixir. Si Yanet ay biglang lumitaw na lumilipad ng mataas sa kalangitan. Ikinagulat si Palm Demon at hiningi kung sino ba ang naging alikabok. Nagtanong si Palm Demon, ikaw, kailan ka tumalon? Si Yanet, nasa himpapawid pa rin, ay sinabi sa kanila na sumuko upang iligtas ang kanilang mga buhay. Ngunit si Palm Demon, naghahanda ng isa pang atake, sumigaw, baliw ka. Kahit na gumamit ka ng Qinggang, hindi mo maiiwasan ang atake na ito. Si Palm Demon ay sasilakay na may ballistic destruction palm habang si Yanet ay naghahanda ng isang depensa o counter move na may asul na enerhiya. Si Yanet ay nagsasagawa ng isang malakas na taekwondo turning hook kick spin kick, tinatamaan si Palm Demon ng may katumpakan at puwersa. Ang sipa ni Yanet ay kumonekta ng malakas, nagpapadala kay Palm Demon na dumudulas pa atras sa lupa, nag-iiwan ng isang nakikita na trail. Ang mukha ni Palm Demon ay nagpapakita ng sakit at pagkabigla na may dugo na tumalsik mula sa kanyang bibig pagkatapos tamaan. Si Palm Demon ay nakasandal sa isang puno, malinaw na nasugatan na may matagal na energy effects na nagpapahiwatig ng kanyang pakikibaka. Hinarap ni Yanet ang nasugatan na Palm Demon, nagtatanong, sa tingin mo may pagkakaiba ka ba sa amin? Si Palm Demon na may isang madugong ngiti ay sumagot, dahil lang sa mas marami kaming napatay na tao kaysa sa iyo, hindi nagbabago ang katotohanan na malapit ka ring maging adik sa pagpatay at mababalisa dito, din. Si Palm Demon ay nakahiga na natatalo at nasugatan sa loob ng crater. Habang si Yanwitay ay nakatayo sa ibabaw niya, si Yanet na may isang madugong labi ay kumpiyansang nagtitiyak, hindi pa natin alam yon. Sina Fist Demon at Palm Demon ay nakahiga na natatalo at nasugatan sa lupa habang si Yanet ay nakatingin ng seryoso na nagpapahiwatig ng pagtatapos ng kanilang labanan. Si Yanet ay lumakad palayo mula sa dalawang walang malay na demonyo na nananatiling nakakalat sa lupa. Nakaramdam si Yanet ng isa pang presensya at kalmadong nag-utos, lumabas ka. Binalaan ni Yanet ang hindi nakikitang nag-o-observe na alam niya na nanunood sila at ituturing niya silang kaaway kung hindi sila magpapakita ng kanilang sarili. Isang nakabalot na figure ang lumabas mula sa likod ng isang puno, humahakbang sa paningin. Ang aking paghingi ng paumanhin, mandirigma. Mukhang hindi ko sinasadya na nagpakita bilang bastos. Ipinaliwanag ng nakabalot na lalaki na nais niyang tulungan si Yanfo, ngunit natagpuan siya na nangingibabaw sa laban, na nag-uudyok kay Yono na magtanong kung bakit siya nagpasya na tumayo lang at manood. Ang nakabalot na lalaki ay masidhing humingi ng paumanhin kay Yanet, nagsasaad na tunay siyang nagpaumanhin at gagawin ang anumang hiningi ni Yanet kung patatawarin niya siya.
Lihim na nagtapos si Yanet na ang nakabalot na lalaki ay malamang mula sa Orthodox faction, hinuhusgahan ng kanyang magalang na kilos at ang katawa-tawa na tono na ginamit niya tungkol sa pag-o-observe ng martial arts. Pinuri ng nakabalot na lalaki si Yanet para sa solong pagtalo sa kilalang Fist Palm Twin Demons at binanggit na mayroon silang gantimpala, na nag-uudyok kay Yanet na magtanong kung talaga bang naglagay ang gobyerno ng isang gantimpala sa kanila. Kinumpirma ng nakabalot na lalaki ang gantimpala ng gobyerno sa mga kriminal dahil hindi nila madala ang mga ito sa hustisya. Pagkatapos ay pinaalalahanan siya ni Yeonho ng kanyang naunang pangako na gagawin ang anumang hiningi niya. Inutusan ni Yanet ang lalaki na iulat ang bagay sa gobyerno sa Luyang, nangangako na patatawarin siya kung siya ay susunod. Ang lalaki, nagulat, nagtanong kung iyon lang ba, at kinumpirma ni Yanet na sapat na iyon. Ang kamay ni Yanets ay mabilis na humawak sa pulso ng lalaki, na minarkahan ng isang matalim na thump sound effect, nagpapahiwatig ng isang matatag na kilos. Nagpahayag ang lalaki ng pasasalamat para sa pagpapatawad ni Yun at ipinapakilala ang kanyang sarili bilang Yunyo, nangangako na ipapaalam sa gobyerno ang mga kaganapan. Ipinakilala ni Yunet ang kanyang sarili at pagkatapos ay nagpaalam kay Aayon Teho, nagpapahiwatig na maaari silang magkita muli kung papayagan ng kapalaran.